Good course. Oh, is that your dream course?
Not really. It's my dream course is to be with you.
Ako'y binabala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga siya. Buhay ko, buhay ko. Sounds like la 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 la. Mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana siya. Buhay ko.
Babae ako.
Ikaw?
Ayan na.
Lataw.
Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay magdududa.
Nasa tuloy ako.
Streamer ka, streamer.
Ha? Hindi pa ako streamer.
Nakita na kita sa, face, sa Facebook. Ah.
Uy, hindi ah. Ano pangalan ko, kuya? Ang pogi mo naman, kuya.
Nakita ko na.
Ha?
Nakita mo ako sa Facebook?
Oo.
Baka sa panaginip mo. Nakita mo ako.
Nag-live ka, nag-live ka, nag-live.
Nagla-live ako? Hindi ako nagla-live. Kuya, huwag mo na next. Wait lang.
Okay.
Huwag mo na yung next. Usap muna tayo.
Oh.
Ano pangalan mo?
Raul.
Ang galing! Ang galing! What's your name? What's your name?
Raul.
Pangalan mo? Pangalan mo ba? Ikaw?
Dexter.
Dexter? Gusto mo ba i-ano? I-type, ganun. Para if ever na hanapin kita, ganun.
Dexter.
Ay, Kirby?
Raul.
Pero ano, kuya, may hinahanap ako dito. Ikaw ba? Ba't ka nandito sa Ome?
Taga saan? Walang, boring.
Boring lang. Sa tingin mo ba lalaki ako o babae?
Lalaki.
Lagi ka, ka ano?
Lalaki.
Lalaki? Seryoso ka? Huh? Lalaki? Hindi nga, lalaki ako?
Oo. Lalaki.
Gusto mo ba marinig yung totoong boses ko?
Oo ah. Lalaki ka, lalaki.
Hi, kuya.
Lalaki ka.
Lalaki ba ako?
Iwan.
Lalaki pa din ako? Gantong boses, lalaki pa din?
Hindi.
Merong
Sa aking mata, sa tagal ng panahon ngayon nakita. Kutis niya palang nakakaakit na. Isa
Changer ka?
Oo, voice changer lang yun, kuya.
Uy, parang totoo.
Parang totoo ba? Ba't hindi mo tinatanong yung pangalan ko?
Ano pangalan mo?
Ito pangalan ko.
Ika'y talagang kakaiba.
Baby. Gagi.
Wow, sana kita ko sa'yo. Wow, sana makasama mo ko. Wow, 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 wow. Sa lagi ang puso ko sa'yo.
I mean, okay.
Sorry, sorry.
Grabe naman to, minura ako.
Sorry.
Huwag mo ko murahin, kuya.
Ano yung ano?
Mahalin mo na lang ako.
Ano Ano yung pangalan mo sana? YouTube mo?
YouTube ko? Eto.
Nora Grefaldia.
Mm-mm, yan yun. Mahirap no? Ma- mahirap bigkasin yung pangalan ko. Mahirap ba?
Oo.
Kaya nga sabi ko kanina sa'yo, eh, tawagin mo na lang akong baby.
Ayan na! Ayan na! Ako ay nalulula, hindi ko mapigilan sa kanya ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya ikaw ay magdududa, ngunit sa kanya ang lakas ng aking tawa.
You got me now! You got me now!
Ha? Oo, nagla-live ako ngayon, kuya. Alam ba? Ito, yun din yung pangalan ko sa Facebook. Gapong-gapo na nga sila sa'yo eh. Hindi ka daw marunong kiligin, kuya. Totoo ba?
Hindi.
Hindi talaga, oo, napapansin ko. Pero ang cute mo ah. Ang cute mo. Mahilig ka sa anime? Para kang ano, para kang nag-anime. Sa, sa ano, sa buhok mo ah. Ma, ma, mahilig ka sa anime?
Medyo, oo.
Hindi nga. Di ma ano, mahilig ka din sa ano, sa anime na walang ani. Yung anime, tapos wala siyang ani. Mahilig ka sa me, ako. Mahilig ka sa akin.
Whoa, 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 whoa.
Ang anong ginagawa mo dito? Wala lang, ganun.
Wala lang, wala.
Pero ako may hinahanap ako ditong ano, crush na crush ko. Dati pa yun eh. Mm-mm. Eh, kaya, kaya ako nag-o-ome talaga. Matagal na ako nag-o-ome kasi hinahanap ko talaga siya. Napanaginipan ko siya eh. Gusto mo, gusto mo makita yung picture? Baka kasi nakita mo dito. Baka lang naman. Wait lang ah. Ito siya kuya oh. <laughs> Bakit? Ala, binako ko ni kuya. Wala na.
How do you put this mushy?
Streamer ka.
Huh?
What? Huh?
Streamer ka.
Streamer? Streamer guy?
Oo, gamer ka na.
Paano ang streamer? Paano ako naging streamer? Nga ako streamer eh.
Ang galing! Ang galing! Okay.
Streamer lagi ka.
Di nga ako streamer, kuya, ha? Pag streamer ako, sana kilala mo ko, di ba?
Kita ko nimo sa kuan. Live nimo.
Ay, Bisaya ka pala. Kita di ka sa akong live, ha? Saang live? Uy, kuya! Kuya!
Where are you from?
I'm from your heart.
Yeah!
Yeah!
Huh?
Stream ka ba?
Shit! No, hindi ako streamer.
Anong ginagawa mo?
May hinahanap akong crush dito.
Sino?
Ano sino?
Si Marcos T?
Ay, pwede din.
Paano mo nakilala?
Dito sa Ome din.
Paano mo hinahanap?
Hinahanap ko lang, next ko gano'n, tapos hanapin ko. Gusto mo makita? Baka lang kasi nakita mo siya dito.
O, patingin.
Wait lang ah. Eto kuya mo.
Gago.
Grabe, namura pa ako, kuya.
Sorry.
Buti na lang.
<laughs> Makaleni ka ba?
Ano tingin mo ba?
Leni o B B M?
Secret. Undecided pa ako, kuya.
Tingin ko?
Di naman rehistrado to eh.
May pagtingin ako sa'yo.
oh, Ano pangalan mo?
Ako ba?
My name is John Darrell Vincent Clark Anthony Jericho James Christopher.
Aba naman. Pwede bang baby na lang?
Pwede.
Tingin mo ba lalaki, babae?
Ikaw?
Hindi, ikaw.
Ah, tingin ko sa akin hindi.
Eh ako?
Hindi.
Hindi.
Ano ka? Lalaki o babae?
Gusto mo bang malaman ng totoo, kuya?
Ito na nga, Ah, oh, sige.
Ikaw si Carlos eh.
Babae ako.
Ikaw?
Ayan na. Lataw. Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya, ikaw ay magdududa. Ngunit sa kanya, ang lakas ng aking...
Ito yung totoong boses ko.
Naka-voice changer ka.
Naka-voice changer ako.
Boses ko dati?
Grabe naman sa boses ko dati.
Alam mo ba yun? Alam mo ba yung kantang yun?
Hindi.
Bagsakan. Ang alam ko lang yung mahalin kita, ganun.
Sana sabihin ko eh.
Ilang taon ka na?
eighteen.
Yo? Nag-aaral ka ba?
Oo. Nag-aaral ako mahalin.
Batiin mo. Ako din. Anong pangalan mo?
Pangalan ko pala Lala.
Lalamove?
Dito daw Lala.
Alalalalalo. Lalalala long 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 long.
Kuya. Lalambingin ka.
Eee, kagaling mo talaga. Gusto mo lalamugin kita.
Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya ako'y lubos na humahanga. Sa suot niya ikaw ay magdududa, ngunit sa kanya ang lakas ng aking ta.
Oy.
Like your chair.
Oops, don't next me.
Okay.
Okay, I like your chair.
I like you too.
I like your chair.
I like you too.
Why me? I like your chair.
My chair, like you too.
Yeah. Oh, I'm very sorry for that one. Okay, I'm very. I love your mic.
Oh, wag mo ako na next.
Well, what do you use your mic? What mic do you use?
It's five fine K B six seven eight.
What?
Do you make music?
I make content.
You make content. Like I, I oh, I actually I love your mic.
You like my mic?
Love it. I love it. Like you can change your voice in it. That like there's um, uh, voice changer.
It's on the computer.
I no wonder your voice is so big. But it's okay though.
Wait, where are you from?
It's okay. It's okay. Philippines.
Okay, I like your accent.
Oh, I love yours too, darling. Thank you. I love your mic. God damn.
Pwede Tagalog na lang?
So you. Huh? Yeah, sure.
Ang hirap mag-English.
I can understand Tagalog.
How much was on your swatch?
Taga saan ka?
<laughs> Laguna.
Really? Laguna? Saan sa Laguna?
Yeah. Laguna Cadet.
Yeah. Are you a Phil-Am?
Laguna gang. No, I'm not. Pure.
Why is your accent like that? Where did you learn that one?
I don't know, darling. Oh, I learned it from when, when I was a kid. So all my cousins lived in Australia, so I adapted it.
Ah, okay.
Is it better?
Ang galing! Ang galing!
Good.
Okay. Where are you from?
It's Laguna, San Pablo.
Laguna? We're in Laguna. <laughs> San Pablo!
Yeah. Where are you from?
I'm from Santa Rosa.
Oh, good show. That's a good place. Enchanted Kingdom. I love it.
Yeah, E K.
<laughs> Do you play games? Are you, is your content playing games? I'll take a picture. Okay, follow you later after we talk.
Okay.
What?
Um, how old are you?
It's okay. Ladies first. I'm twenty.
twenty. I'm eighteen.
Yeah. Oh God, I'm, I'm your kuya.
Itinadhana sa'yo, kuya.
That's, that's so smooth.
Yes, that's so sweet. Hindi, I'm twenty-three. I'm your ate.
twenty-three years old.
<laughs>
Okay. It's alright. It's just a number.
Right. Yeah.
What What's your content?
I'm T V.
Huh?
Kind.
Oh shh.
Yeah.
Hello everyone.
Oh my god. Is it okay?
Hey, it's okay.
You're so nice. Thank you so much.
Thank you too. I I hope you have a wonderful day, okay? And good luck to your channel. I'll subscribe later.
Thank you so much. The next mo na ako?
No, no, no.
Akala ko na next mo na ako. Nag-thank you ka na kasi.
<laughs> That's just a
Magulat ako, kuya. Nag, ano ka, like, what course na?
Oh, marketing.
Ha? Marketing?
Yeah.
Mm, grade?
What's your...
College?
Yeah, college, second year.
I'm a graduating student. I T.
Oh, good course.
Yeah.
Oh, is that your dream course?
Not really. It's my dream course is to be with you. Not
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap kong dalaga siya. Buhay ko, buhay ko. Sounds like la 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 la, mukhang hindi ko na kailangan ng marijuana siya. Buhay ko.
My dream course is like flight attendant.
Good job. Good luck. Good luck.
That's weird.
Here's my pendant.
Oh yeah, no, it's airplane. Ate, wala na tayong topic.
Yeah.
Ano sa usapan mo sa bulalo?
<laughs> What is that? Okay. Bulalo. Sausawan sa bulalo?
Yeah.
May sausawan sa bulalo? Alam ko yung bulalo is like sabaw.
Sinusutsut.
Sinasawsaw. Paano nagkasawsawan sa bulalo?
Yeah, I'm like nilaga. Uh, you have toyo, patis. What's your...
Ah, patis!
Okay, nilaga. Toyo dapat.
Patis! Toyo.
Toyo with a lot of calamansi. Oh, sarap.
Oh, I like also the patis with calamansi.
No, toyo calamansi. No.
Patis with calamansi.
Toyo.
And with chili.
Toyo.
Patis.
Toyo.
Okay, toyo. Good job. <laughs> I'm gonna try that one.
Toyo calamansi. I know, try it right now.
Toyo. Wait, what? Kung bibigyan ka ng chance na makipag-usap sa tamang tao, um, ano pag-uusapan natin?
Pera. Our future, darling.
Oh!
Oh!
I like that one. I don't have any question. Do you have a question?
I actually don't have a question. Okay.
Okay, I'm just the one who have a lot of question here.
Okay.
But I I already forgot it. What's your name again?
Terrell.
Gerald?
T E R E L L.
Oh, Terrell. Um, I keep forgetting your name.
Yeah.
Can I call you baby?
Sure, you can call me baby and it's
Baby?
Okay, baby.
I said baby, not babe.
Okay, darling.
Okay. Thank you so much for this wonderful night.
Oh, thank you too. I know. Enjoyed it.
I enjoyed it so much. Kahit nahihirapan ako mag-English.
Especially with you.
Bye! Thank you so much, Daryl.
Thank you too.
You're so nice.
Thank you to Nora. You're so kind too.
Mm.